Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa si inay, wala pang kuryente sa kanilang baryo. Ang tanging nagbibigay liwanag sa gabi ay ang mga gasera. Maliit na lampara na may sindi ng apoy. Mahina ngunit sapat na upang bigyang hugis ang kadiliman. Lumaki siyang hindi nakilala ang kanyang ama. Isa itong sundalo noong panahon ng Hapon. Ngunit nasawi sa Death March. Isang martsa ng gutom, sakit at kamatayan. Ilang linggo matapos ang balita ng pagkamatay nito, isang gabi ang nagbigay sa kanya ng takot na hindi niya kailanman malilimutan. Nang gabing yon, mahimbing siyang natutulog sa banig sa sahig ng kanilang bahay na gawa sa kawayan. Malamig ang hangin, at sa labas, tanging huni ng kuliglig at kahol ng aso ang maririnig. Ang gasera sa tabi ng kanyang higaan ang nagbibigay ng mahinang liwanag sa madilim na silid. Ngunit bigla siyang nagising. Sa simula, hindi niya alam kung bakit. Ramdam lang niya ang bigat sa kanyang dibdib. Para bang may nakatitig sa kanya mula sa kadiliman. At doon niya narinig ang mahina at garalgal na ungol sa kanyang tenga. Napabalikwas siya ng bangon, nanlalamig sa takot. Tumitig siya sa paligid. Pilit inaaninag ang madilim na sulok ng silid. Wala namang tao. Ngunit nang mapatingin siya sa gasera, doon niya ito nakita. Isang usok, unti-unting humuhugis sa ibabaw ng ningas. Dahan-dahan itong nagkaroon ng anyo.
Isang lalaking nakasuot ng lumang uniporme ng sundalo. Ang postura, ang tikas ng katawan, kilalang kilala niya ito. Ito ang kanyang ama. Ngunit nang tignan niya ang mukha nito, blangko ang anyo. Walang mata, walang bibig, at walang ilong. Para itong aninong walang detalye. Isang espiritong hindi nabuo. Isang kaluluwang hindi na makilala. Nay, bulong niya, halos hindi makagalaw. At noon niya narinig ang bulong na hindi nagmula sa kanyang isipan, kundi diretsong sa hangin mismo. Anak, anak. Ang tinig ay galing sa usok. Malamig, humihina at lumalakas. Napaatras si inay at nanginginig. Gusto niyang tumakbo at sumigaw. Pero tila napako siya sa kanyang kinatatayuan. Biglang lumakas ang hangin. At sa isang iglap, namatay ang gasera. Nalusaw ang liwanag at ang buong silid ay nilamon ng kadiliman. Kinabukasan, nagising siyang umiiyak. Nanginginig pa rin sa takot. Isinalaysay niya ang kanyang nakita sa kanyang ina, na agad namang nangilabot. Hindi raw iyon isang masamang panaginip. Iyon ay isang tawag mula sa isang ligaw na kaluluwa. Ayon sa mga matatanda, ang mga sundalong namatay sa Death March, lalo na ang mga hindi nailibing ng maayos, ay hindi matahimik. Ang kanilang mga espiritu ay lumalakad pa rin sa lupang kinamatayan nila. Hinahanap ang kanilang mga mahal sa buhay. Baka gustong iparating ng tatay mo na nandito pa rin siya, sabi ng kanyang lola habang nag-aalay ng dasal sa may altar. Pero bakit wala siyang mukha? Tanong ni inay na nanginginig pa rin sa takot. Napabuntong hininga ang matanda kasi hindi na niya maalala kung sino siya.
Ilang gabi ang lumipas, hindi na niya inaasahang babalik pa ang kanyang ama. Ngunit isang gabi, habang nakaupo siya sa papag at binabantayan ang gasera, muli niyang naramdaman ang malamig na hangin. At mula sa anino sa sahig, dahan-dahang umahon ang isang porma. Sa pagkakataong ito, hindi lang ito usok, mas malinaw at mas buo. Tila isang katawan na wala sa tamang mundo. Ang sundalo ay muling nakatayo sa harap niya. At kahit walang mukha, alam niyang nakatingin ito sa kanya. Anak, muling bumulong ang hangin. Sa pagkakataong ito, hindi siya tumakbo. Sa halip, nanginginig man, inilabas niya ang isang lumang larawan ng kanyang ama. Ang huling litrato nito bago ito sumama sa digmaan. Papa, kung ikaw nga ito, matahimik ka na, mahina niyang sabi. Isang mahabang katahimikan ang bumalot sa silid. Ang anino ay hindi gumalaw. Tila nag-aalangan. Ngunit unti-unti, isang anyo ang lumitaw sa blangkong mukha nito. Mga mata, ilong, bibig, at isang ngiti. Isang luha ang pumatak mula sa mata ni inay. Ngunit bago pa siya makapagsalita, unti-unting naglaho ang anino sa hangin. At nang muling bumalik ang liwanag ng gasera, wala na ang espiritu. Simula noon, hindi na muling nagpakita ang kanyang ama. Ngunit sa tuwing tatahimik ang gabi at sa bawat dampi ng malamig na hangin sa kanyang balikat, alam niyang hindi siya nag-iisa. May mga kaluluwang hindi matahimik sa mundong ito. May mga espiritong nakakulong sa pagitan ng buhay at kamatayan. At kung minsan, sa sindi ng isang gasera, makikita mo sila, nakamasid sa iyo mula sa kabilang mundo. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.